Okay, magandang araw mga masters. Uh, welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Ito tayo ngayon, ngayon mga masters sa port. Dito tayo magsimula na mag-cast mga master. Papunta sa may Bucana. Dun. Dito tayo magsimula mga masters at abang-abang lang sa update ko mamaya kung may huli ba tayo. Okay mga masters, cast tayo. May usapan kami ngayon ni Master Marlou mga master na magkita kami dun sa isang spot. Pero dito ako nagsisimula mga master para sulit ang casting natin papunta dun. May isang angler akong nakita mga master, oh. Doon sa unahan. Shout out sa master na yan. Shout out nga pala no sa aking two hundred twenty-six na subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po at sa ating mga manonood at taga-subaybay. Mga master, i-recognize natin si Aston, ating kasamahan sa DigoseñosAnglers. Ang ang ka padulong? Ang ka padulong?
Ulit na.
Uli na.
Mingaw, ito mingaw.
Aston Master, si Aston sa kasamahan kong Digoseños. <laughs> Padulong ko dito, playa. Nagsabot mo ng Marlou.
Okay, okay.
Pangalawang strike na tayo mga master. Sayang, dyan lang sa tapat.
Daming CrescentGrunter dito mga master. Sana makahuli tayo ng rare ngayon mga isda mga master. Talaga makahuli ng ganyang mga isda master sa shoreline lang. Yung kasama ko kahapon nakahuli ng isang kanuping. Yung isa hindi ko hindi pa namin na alam pangalan nun. Master, fish on. Okay. CrescentGrunter mga master. First catch natin mga master. Ghost shrimp redhead. Fish on master oh. Ay isang huli na tayo mga master. CrescentGrunter yung nadali natin. Ghost shrimp redhead ang gamit ko mga master. Fast retrieve lang ako mga master kasi kasi may mga damo dyan sa unahan. Baka sumabit yung lure natin. Yun mga master, uh, uwi na ako. Bigla, may biglaang tawag kasi. Uh, importante. At naiwan ko na dun si Master Marlo. Aga pa mga master, mga ten thirty pa lang. At ito lang ang huli natin mga master.
Isang maliit at malaking crescent grunter. Happy fishing mga master. Magandang araw sa lahat.